Ano ba account mo?
Felipe Bardinas Junior
Hi, Break time. Tingnan ko wala naman sila sa pagkain ko.
Ang linis!
Adobo people. Hi, YouTube. Hi, YouTube.
Siya si Micaelo. Sikat na sikat si Micaelo sa vlog ngayon.
At ito ang bagong nagbablog ngayon.
Si Felipe Bardinas Junior
Ay.
Kinamig pa si Shasha.
Ang dakilang... Si Shasha kaya nagbablog.
Sino si Shasha Padilla?
Hindi, oo. Panoorin mo pati pag-gym niyang ganun.
Ay!
Hi pala kay Ma'am Shasha.
Dakilang taga-assist doon ng
Shin.
Hi. Information desk. Ayun yung course ko, I D.
Siyempre siya ang bago.
Sir.
Ay! Yan.
Yun ang course ko, I D.
Ka-upload ko lang ng first episode. Mukhang gago lang. Tanga-tanga.
Ano
Ang nakalagay, all right si sir, two thousand eight. Gago.
Tumama.
<laughs> Pagpasensya niyo na.
Hi. Kaya wala nang nakakakilala sa akin dyan. Jurassic Park.
Yung?
Tignan niyo yung oven namin.
<laughs>
Isang ubod na lang ang dito may pa. Ayan. Happy birthday kay Baby.
Birthday ko. Happy birthday.
Break time namin fifteen minutes. Wala nakapag-break kanina. Dapat duty si Philip kami. Kaya ayaw naman namin kumain na kami-kami lang. Ano yun? May kanya-kanya kaming bahay.
Dapat i-refresh natin yung pag-vlog dito.
Hi, Coral!
Ang ano.
Pero ko lang long sleeve. Wala na akong long sleeve. Teka lang, nauuhaw ako.
Paulit-ulit na lang naman.
Buti kasi Philip, ang daming long sleeve.
Wala mo sila kumain. Wala sa oh.
Bye-bye. Mamaya na lang ulit.
Hi. Part two, with Big
Part two.
Ay, pangalan ng vlog mo?
Ano dyan?
Nilitin vlog.
Wala. Flip. Flip.
Flip big.
Hi. Ang itim ni Bobo.
Ako din. Maitim ako. I'm so happy.
Para akong nagpagulong buto Uling.
Pero hindi na tayo umitim, parang wala na nangyari.
Sa paningin lang natin yun.
Kasi ano tayo, conscious tayo.
So yung bilis yung paano nangyari ng Saturday.
Oh well, so many happened. So many happened, no?
Para akong magnanakaw.
Napagkamalan pa si Bakla. Reenactment. Go.
Alam mo yan, Jermaine, may kinuha ka.
Parang ay.
Tsaka yung ano, yung, yung nagdesisyon ka mag-isa.
You decide on your own? Sorry.
Kasi sino-sino ba kasi naligo? Sino na unang naligo? Ikaw naman pala may sala.
Ako.
Pero di ba, sabi ni Kuya Francis,
Mm.
Baka kuya ka naman yung kaedad ko lang yun.
si Kuya Nico, <laughs> diba sabi niya, pwedeng magpumunta sa room eleven, dun, kasi dun din siya naligo.
Asa lang na siya maligo?
Mm-hmm. Sa room eleven.
Ba't si Philip na una?
Siya, tapos sa amin dalawa, siya na una. Natulog pa nga ako dun.
Oh? Pero walang nagre-rent.
Parang wala. Ay hindi, parang nag-out na.
Kasi bakit bukas yun?
At saka ano, pag pinatay yung tubig sa eleven, mamamatay din yung sa twelve. O diba? Isa lang yung hose.
Eh, hindi pala naligo si Philip eh.
Sige.
Ay, si Kuya Bardinas.
Meron pa doon namatay yung tubig ni Tita, mura lang mo. Sabi niya, may nabulsa mo pa ako!
Ano? Bakit kami salita na salita? Vlog natin?
Sabi niya,
Kayo-kayo lang. Kayo-kayo lang talaga tinatawa niya.
Hindi ko T V.
Hindi.
Dapat ikaw yung nakikita vlog mo.
Ayoko.
at, sa lahat ng mga ano kay Philip pa niya sa M R T, fuck you all.
<laughs> Abangan namin kayo. Naaway niyo si Philip.
Ako na mutakan mo sa M R T. Mukha niyo lalamutakin ko yun.
Tagal naman ito kumain.
Teka lang.
One o'clock na, bukas na ulit.
Wala ulit. Wala pa eh. Parang ganun oras.
Wala talagang tao sa labas.
Meron ano, sa T V.
Meron, mga benta.
Pupunta tayo sa
May wala akong toothpaste, gusto mo bubo.
Oo, tara, sa stage. Sa stage tayo. Splash tayo. May siya. Nico. Ako. C R. Met. Ito yung C R ng boys. Yan ako. See? All blue. Mama Sek. There. All lang rin. Brush muna ako. Bye.
Miko, ano to? Kagamit ako? Tingnan mo si Philip, oh, nagbara.
Di totoo yan.
Ano ba naman? Diyan tumae.
<laughs> Bye-bye.
Pasok na kami.
Ulit. Bye-bye.
Bye-bye.
Uh, bye-bye kami sa office.
May papakita ko sa inyo. Ayaw ni Philip kainin. Camera down. Yan. Pansit ng Koreano daw. Hindi daw masarap sabi ni Philip. Maanghang. Sa totoo lang ayoko na rin. Kasi nabusog ako. Ang dami kong kinain ganyan.
Meron pa akong...
Break time, four o'clock. One hour na lang. One hour and thirty minutes. Tingnan niyo yung nag-video. Si Philip. Parang ano. Wala na yung kape, my God. Hindi niyo ba nakagad ako?
Bakit?
Kasi yung tanong ng tanong na kuya tungkol sa business niya. Correct. At hindi siya taga dito ah. Taga Mandaluyong. Dito pala. Ay! Taga Parañaque. <laughs> Napadpad pa dito sa Mandaluyong.
Malap malapit lang ba dito man ang Parañaque?
Hindi oh.
Cookies tayo, mga kaibigan.
Sabi niya, ma sabi niya malayo.
Mix.
Video.
Or leader.
Wala si Miko. Kita ko lang.
Yung ginawa namin kanina.
Cause you know we just stuck like glue. Eh.
Ain't nothing we can do.
We stuck in love with each other.